Tagaktak ang pawis ng may kanya dahil sa kupad ng motor niya. Ayaw daw kasing sumama. Gusto kasi ng motor niya ang takbo lahat paatras. Ayaw niyang umabante. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganit ang gulong niya kapag inaabante na. Ayan, napakatigas talaga. Sabi ko nga sa kanya, mula Parañaque hanggang Cavite, paatras ba ang takbo mo? Makakaranas ka dito ng konting kalituhan. Yung tila ba, feeling mo, bumaba ba ang kilay mo o tumaas ang hairline mo? Kumbaga, sa madaling salita, pwede ka dito maging semi-panot. Pwede mo kasing pagdudahan itong preno kung kaya't niluwagan na rin natin ang preno para malaman lang natin baka lang kasi kumakagat ang preno dito sa kanyang hub. Kaya nga sinagad na natin sa dulo and then testingin natin ikutin kung talagang luluwag na ang pag-ikot nito. At kung hindi man, pakinggan nyo. Ang sarap sa tenga, di ba? At pinayuhan ko nga siya na ganito dapat siya magpatakbo ng kanyang motorsiklo, paatras. Tuluyan na ngang kalasin ang tambucho. Silipin natin ang kanyang preno. 12 ang gamit natin dyan. Bauer ang impact na gamit ko dyan. After natin makalas ang tambucho, set aside lang muna natin sa gedli. And then, impactin natin numero 24 dito sa kanyang mags and then hugutin lamang natin. Hola! Ayan na! Ang suspect nating preno ay absuelto sa kaso. Wala dito ang issue. Mas laliman pa natin ang pag-iimbestiga. Dito naman tayo sa transmission niya. 8 mm lamang, ubusin natin lahat ng tornilyong nakapaligid dito. Tukuran mo lamang ang iyong axle drive and then hila yung iba pang mga finger para may trabaho silang lahat. At ayan na nga, imbestigahan natin ang mga to. Mag-umpisa tayo sa axle drive, ikutin lamang. Ayan, goods naman. Dito naman tayo sa primary drive gear. Goods ulit. Wala dito ang trouble. Dito naman tayo sa may bearing ng main axle banda. All goods naman, walang sumasabit dyan. At dito naman sa may bearing sa main axle din sa kabilang side. All goods pa rin, wala tayong problema dyan. Kahit pa dito sa kabila, check ulit natin. At ayan na nga, goods pa rin. At dito na tayo sa axle drive. Sa ilalim, gamit ang pamacuum finger. Ayan. Ayaw nang umikot. Ito ang suspect natin. Ito ang nagpaatras sa bangs mo ng 2 inch. At dahil nakalas na nga natin, ipakita ko lang sa inyo ang senaryo. Ganito siya katigas kung kaya't ayaw niyang umikot. At ito naman ang itsura niya kapag walang takip. Kumalas na ang bulitas. Humiwalay na talaga sa kanyang railings. Ayan o, bungi na ng isang ngipin.
Palitan natin to. Ang bilis na palitan. Gamit ang banayad finger, ayan na nga sinasalat ni Master. Grabe yung salat oh. Magmahal ka ng mekaniko dahil kaya netong pataguin ang itim ng eyeball mo papunta sa ilalim ng talukap ng mga mata mo. I-screenshot na lang sa part number and 3, 2, 1, smile. Heto't natapos na nga ang ating ginawa. Pwede mo na siyang ikutin paabante, subalit ipatesting natin sa may kanya para talaga mapil niya. Eto na nga ang finger ng may kanya, talagang siya'y tuwan-tuwa. Kita ko ang kanyang smile, subalit hindi pwedeng ipakita sa camera, kaya ang sabi niya na lang dyan, alright.